Hindi ako masyado nakakatulog. Naalala ko nga pala 28 ngayon. 1 year and 3 months na si Joeline. Pero nung isang araw, nung 26, pinamisahan namin siya kasi araw-araw namin siyang pinamimisahan. Kapag mga gantong araw naman, mga 28, birthday niya, basta mga special na okasyon, may kaugnayan sa pamilya namin. Laging nandun yung presensya niya. Mararamdaman mo siya. Tipo bang hindi ka makatulog, tapos bigla mo siyang maiisip. Tapos isipin mo, ano nga palang araw ngayon, yung mga ganun. Ngayon, ang plano ko, tutulog lang ako konti. Hindi na ako nakasama sa pagja-jogging. Nagbike na lang yung mag-ama ko. Kasi medyo nahihilo ko. Ang plano ko, bibili ako <coughs> ng <coughs> bulaklak para kay Joeline. Tapos, hindi ko alam kung yung mga ganitong okasyon, kailangan bang ipaghanda. Kasi parang naisip ko, kailangan dasal, hindi handa. Pero nagdasal na ako bago ko humiga na maging masaya si Joeline sa langit. Napakahiwaga talaga niya. Kapag may mga ganito kagaya itong <coughs> 28 ng buwan, lahat kami nakakaramdam sa kanya. Hindi kami makatulog. May biglang dumadaan. Siguro binigla rin si Joeline. Hindi niya rin inaasahan na mawawala siya. Binigla din siya. Kaya siguro, pero hindi ako sure kasi hindi ko naman din na, ano ko lang, dama ko lang na baka nandyan dyan lang siya. Kasi parang baka hindi pa niya tanggap. Ayan. Sumusumpong na naman ang vertigo ko kasi kakaunti ang tulog ko. Siya, dyan muna kayo mga bossing.